Wow!
The garden.
Hindi yata pantay yung papaya mo, kasimpleng nanay. <laughs> Ito ang isang mabisa, kasimpleng buhay. Kumakain ka ba na to? Simpleng recipe lang to. Lalagyan lang natin ng ano, tuyo. Inihaw na tuyo na hinimay. Yan ang gagawin natin pampalasa. Tapos lagyan natin sa huli ng kaunting bagoong para sumarap. Kasimpleng buhay, habang nabubuhay, eh, magpakabuti ka na at gumawa ng kabutihan sa buhay. Kaya ako sa'yo, kumain ka ng gulay. Maggagata tayo ngayon ng puso ng saging with papaya. Lagyan natin ng tuyo. Yun lang, ulam na. Sabay yung tuyo natin. Yan. Tignan natin yung at nagpakuha pa na kay Nonoy. Ano, kasimpleng buhay.
Ubos ang bahaw.
Habang nabubuhay, kumain ng gulay para mapabuhay. Di nabitin tayo sa papaya. Magpakuha tayo, kasimpleng nanay. Pasungkit ba tayo? Eh, malaki.
Maturo daw.
Maturo daw. Ayun. Okay. Iba at lamang kung may tanim sa paligiran. Sa bakuran. Iyon. Naka-prepare na ang lahat. Niyog na lang ang kulang, kasimpleng buhay. Ano pa? Package siya, kasimpleng buhay, oh. Gagataan natin yan ngayon. At meron tayong tanghalian. Lagyan, tuyo lang naman. Sarap yan. Sarap ng buhay, kasimpleng buhay, oh. Puro gulay. Pampahaba ng buhay. Yan na, kasimpleng buhay, yung ating mga rekado at mga sangkap. Gata, puso ng saging, at yun. Hindi, kasimpleng nanay ito bago niya hihimayin. Ito yung magiging sahog natin, tuyo. Ay, pagsayang din naman. Ay, nako. Ang sarap mabuhay sa mundo, kasimpleng buhay. Kaya habang nabubuhay, gumawa ka ng kabutihan.
Together, I never
Perfect match to. Pag ganitong ano, papaya with ano, puso ng saging. Tapos gata niyog with talbos ng kamote. Tapos lagyan natin ng ano, ayun nga, tuyo. Uy! Malami, lami. Quality, kasimpleng buhay. Tuyo pa lang, nakakagutom na, kasimpleng buhay.
Sarap. Ba yan? Lalaway ako sa amoy.
Gutom na ang kasimpleng nanay. Naamoy yung tuyo ay. Ay, yan na. Luto na natin to.
Ito na.
Let's go! Siyempre, pag unang gata ko muna. Pag pangalawa, si kasimpleng nanay na. Uy, quality, kasimpleng buhay.
Mahina ang pamiga.
Oh.
Dalawang nyug lang pero sapat na. Para sa buong pamilya. Uy. Suwabe. Nagluluto ay kasimpleng buhay.
Ba,
Nag-iimay pa ng tuyo ay.
sarap na ito.
Hinimay ang pang sahog. Ay.
Quality.
Quality. Ay, ilagay mo na yan para diretso na. Okay, lagyan mo na yung tuyo. Hindi pa naman masurat yan at pinagtulungan na yan. Ay, pa kami. Ay, no. Pinang niya. Kumakain ka ba nito kasi buhay? Pagkain ng mga pobre. Sarap. Dami ah.
Huhupa yan pag lumambot.
Okay.
Nabitin sa gata ah.
Ayan.
Kayod ulit.
Uy, lagyan natin ng kaunting bagoong. Lagyan natin itong purong gata na tunay. Uy, sarap. Kain na, kasimpleng buhay. Alam na.